Makasaysayang araw, narito ang ating aralin sa A P seven, Quarter two, Week seven, Part one, ang paglitaw ng imperyalismong Hapon sa ikadalawampung siglo sa bansang Pilipinas. Para sa ating balik-aral, ito ay ang ayos letra. Ayusin ang mga nagulong letra upang mabuo ang mga salitang may kaugnayan sa tatalakaying paksa. Tingnang mabuti ang mga nagulong letra upang masagutan ng tama ang bawat bilang. Narito ang mga tamang sagot. Number one, open door policy. Number two, kalayaan. Number three, imperialismo. four, karapatan. five, modernisasyon. At number six, sinaunang kaharian. Para sa paglalahad ng layunin, isulat ang smiley or happy face kung ang mga sumusunod na pangungusap ay tungkol sa Japan at sad face naman kung hindi. Isulat din ang dahilan o tamang sagot. Number one, ang Japan ay isang bansang matatagpuan sa Timog Asya. Number two, ang bansang Japan ay binubuo ng apat na malalaking pulo. Number three, ang mga Honshu, Kyushu, Shintaro at Hokkaido ay ang malalaking pulo sa Japan. Number four, ang kabisera nitong Osaka ay ang pinakamalaking lungsod sa buong mundo. Number five, ang Japan ay isa sa mga pinakamayayamang bansa sa mundo na kilala sa mga produktong pangtransportasyon at makabagong kagamitan. Tingnan natin kung tama ang mga sagot ninyo. Number one, ito ay sad face dahil ito ay hindi tumutukoy sa Japan. Sabi nga, ang Japan ay isang bansang matatagpuan hindi sa Timog Asya kundi ito ay sa Silangang Asya. Number two, ito ay happy face sapagkat ito ay tumutukoy sa bansang Japan. Ang bansang Japan ay binubuo ng apat na malalaking pulo. Number three, sad face. Dahil hindi tumutukoy ang Shintaro sa Japan, kaya ang tamang sagot ay ang mga Honshu, Kyushu, Shikoku at Hokkaido ay ang malalaking pulo sa Japan. Number four ay sad face sapagkat ang kabisera ng Japan ay ang Tokyo.
Number five, ito ay happy face or smiley sapagkat ang Japan ay isa sa mga pinakamayayamang bansa sa mundo na kilala sa mga produktong pangtransportasyon at makabagong kagamitan. Ang mga paunang gawain ay may mahalagang bahaging gagampanan sa ating paksang tatalakayin na ang paglitaw ng imperyalismong Hapon sa ikadalawampung siglo sa bansang Pilipinas. Kasanayang pampagkatuto na ipaliliwanag ang imperyalismong Hapon sa ikadalawampung siglo sa bansang Pilipinas. Alamin natin ang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Japan bago naganap ang imperyalismong Hapon noong ikadalawampung siglo. Panimula, ipinatupad ng shogunato ng Japan ang Sakoku Edict o ang pagsasarado ng kanilang bansa mula sa mga dayuhan upang mapanatili at maprotektahan ang kanilang kultura mula sa dayuhang impluwensya. Subalit, ang pagsasarang ito ay natapos noong eighteen fifty-three sa bisa ng Kasunduang Kanagawa sa pagitan ng Japan at Amerika. Muling nabuksan ang mga daungan ng Japan para sa mga dayuhan. Kasabay ng pagbubukas ng mga daungan ng Japan sa mundo ay ang simula ng pagkawala ng kapangyarihan ng shogunato at muling pagbabalik nito sa emperador. Ito ang naging simula ng panahong Meiji o Meiji Restoration na tinatawag din bilang Enlightenment na pinasimula ni Emperador Mutsuhito. Ang modernisasyon ng Japan o Meiji Restoration sa panahon ni Emperador Mutsuhito. Sa panahong ito, natamasa ng Japan ang kaunlaran. Tinanggap ng Japan ang mga pagbabago na hatid ng impluwensya ng mga kanluranin sa aspekto ng pamamahala, edukasyon at ekonomiya. Narito ang mga tinanggap na impluwensya ng Japan buhat sa mga bansang kanluranin. Sentralisadong pamahalaan, ginawa nilang modelo ang konstitusyon ng Germany, kahusayan at pagsasanay ng mga sundalong British mula sa England, at sistema ng edukasyon mula sa United States. Dahil dito, nagsimulang magpalawak ng kapangyarihan ang Hapon sa silangan. Digmaang Sino-Hapones. Ito ang panahon na kung saan nanghimasok ang Japan sa Korea na sa panahong iyon ay nasa ilalim ng China. Nagpadala ng hukbo ang Japan sa Korea nang mag-alsa ang mga Koreano sa mga Chino na naging sanhi ng hidwaan sa pagitan ng China at Japan.
Sa huli, nagwagi ang Japan at lumagda ng kasunduan na kung saan lumaya ang Korea mula sa China. Sa bisa ng kasunduang Shimonoseki, ibinigay ng China sa Japan ang Pescadores, Liaodong Peninsula at Formosa, Taiwan sa kasalukuyan. Ang Taiwan ang unang naging kolonya ng Japan. Digmaang Ruso-Hapones. Nagkaroon ng sigalot ang Japan at Russia dahil sa kanilang patakaran sa pagpapalawak ng teritoryo sa Silangang Asya. Pinag-aagawan ng dalawang bansa ang pagkontrol sa Liaodong Peninsula, Korea at Manchuria. Sinakop ang Korea noong nineteen ten at sinalakay ang Manchuria noong nineteen thirty-seven para suportahan ang kanyang papaunlad na industriya. Sa huli, natalo ang Russia at lumagda ng kasunduan kung saan nakuha ng Japan ang Sakhalin Island, Lushun at Dalian. Naging protectorate ng Japan ang Korea sa bisa ng kasunduan ng dalawang bansa. Ito ang unang pagkakataon na nanalo ang isang bansang Asyano sa isang digmaan laban sa isang kanluraning bansa. Ang Japan noong unang digmaang pandaigdig. Ang pagkapanalo ng Japan sa dalawang malalaking bansa ay nagbunga ng pagkilala rito bilang makapangyarihang bansa. Nakipag-alyansa ang Japan sa Britain sa panig ng Allies noong World War One na nagdeklara ng digmaan sa Germany. Nagdeklara ang Japan ng digmaan sa Germany upang makuha ang teritoryo ng Germany sa China. Ang pagtanggap ng Japan ng teritoryo ng Germany sa China sa bisa ng Treaty of Versailles ang nagpasimula sa malawakang protesta sa Peking at gumising sa damdaming makabansa ng mga Tsino. Nagpasya ang mga Allies sa pangunguna ng United States na ibalik ang Korea sa China noong nineteen twenty-two. Itinaguyod pa rin ng Japan ang patakarang militarismo kung saan pinahahalagahan niya ang hukbong sandatahan. Para sa gawaing tatsulok na pangyayari, ibigay ang mga mahalagang impormasyon upang lubos na maunawaan ang pag-usbong ng imperialismong Hapon. Isulat ang sagot sa loob ng kahon. Ito ay sa restorasyon ng Meiji, digmaang Sino at Hapones, at digmaang Ruso at Hapones.
Narito ang maaaring sagot para sa restorasyon ng Meiji o Meiji Restoration. Natamasa nila ang kaunlaran, tinanggap ang mga pagbabago tulad ng pamamahala, edukasyon at ekonomiya, at nagpalawak ng teritoryo. Sa digmaang Sino at Hapones, nanghimasok ang Japan sa Korea na sa panahong iyon ay nasa ilalim ng China. Nagwagi ang Japan at lumagda ng kasunduan. Ibinigay ng China sa Japan ang Pescadores, Liaodong Peninsula at Formosa. Sa digmaang Ruso at Hapones, pinag-aagawan ng dalawang bansa ang pagkontrol sa Liaodong Peninsula, Korea at Manchuria. Natalo ang Russia at lumagda ng kasunduan kung saan nakuha ng Japan ang Sakhalin Island, Lushun at Dalian. Naging protectorate ang Korea ng Japan. Ikalawang Digmaang Pandaigdig. Sa pagsisimula ng ikalawang digmaang pandaigdig ay lalo pang nagpalawak ng teritoryo ang Japan sa Timog Silangang Asya. December seven, nineteen forty-one, isang sorpresang pag-atake ang ginawa ng Japan sa Pearl Harbor sa Hawaii at nagtagumpay na wasakin ang puwersang pandagat ng Amerika sa Pasipiko. Makalipas lamang ang ilang oras matapos salakayin ng Japan ang Pearl Harbor, noong December eight, nineteen forty-one, sunod-sunod na nitong nilusob ang mga base ng Amerika sa Pilipinas. Ito ay ang mga base sa Pampanga, Zambales at Baguio. December ten, nineteen forty-one, narating ng mga Hapon ang Aparri, Cagayan at Ilocos Sur. Kasunod nito ay ang pagdaong ng malaking puwersang panlupa ng mga Hapon sa Lingayen, Pangasinan hanggang sa unti-unting nasakop nito ang buong Pilipinas. Mga dahilan ng pananakop ng Japan sa Pilipinas. Ano nga ba ang mga ito? Una, nais ng Hapon na magkaroon ng sariling imperyo upang maging isa sa pinakamakapangyarihang mga bansa. Ikalawa, paunlarin ang dulong silangang Asya na kinabibilangan ng Pilipinas. Ikatlo, malaking teritoryo para sa kanilang lumalaking populasyon. Ikaapat, paglaki ng kanilang produksyon kung kaya nangailangan ng pamilihan ang kanilang mga kalakal. At panlima, mapagkukunan ng mga likas na yaman para sa paggawa ng mga makabagong teknolohiya at mga kagamitang pandigma.
Ang hukbo ng mga Pilipino at Amerikanong sundalo ay pinamunuan ni General Douglas MacArthur. Pagkaraan lamang ng ilang mga linggo, umatras sina General Douglas MacArthur na kasama ang pamahalaan ni Manuel L. Quezon na noon ay nanunungkulan bilang Pangulo ng Pilipinas. December twenty-six, nineteen forty-one, idineklara ni Douglas MacArthur ang Maynila bilang open city. Ito ay upang maiwasan ang pagkapasok nito. Ngunit, sinalakay pa rin ng mga Hapones at pinasok ang Maynila. January three, nineteen forty-two, matapos masakop ang Maynila, ay itinatag ng mga Hapon ang Japanese Military Administration sa ilalim ng pamumuno ni General Masaharu Homma ng Japan. January twenty-three, nineteen forty-two, hinirang si George B. Vargas bilang Pangulo ng Philippine Executive Commission at itinatag ang Central Administrative Organization bilang kapalit ng pamahalaang Commonwealth ng Amerika sa Pilipinas. Iniutos ni General Douglas MacArthur ang pagsasanib puwersa ng mga Pilipino at Amerikano sa Bataan at Corregidor at tinawag na War Plan Orange. Ito ay dahil sa pagdami ng mga kalabang dumarating sa bansa. Ang War Plan Orange ay isang serye ng mga plano na nilikha ng United States Navy at Joint Army Board upang maghanda para sa isang digmaan sa Japan sa panahon ng interwar. Ang plano ay pinangalanang Orange dahil ang Japan ay tinukoy bilang ang Orange. February twenty, nineteen forty-two, tumakas si Pangulong Manuel L. Quezon kasama ang kanyang pamilya at miyembro ng gabinete mula sa Corregidor papuntang Australia at mula dito ay lumipad naman patungong Washington D C, U S A, alinsunod sa payo ni President Franklin D. Roosevelt ng Amerika. Labag man sa kalooban ay nilisan naman ni General MacArthur noong March eleven, nineteen forty-two ang Corregidor papuntang Australia at pinalitan ni General Jonathan Wainwright. Siya rin ang nagtura ng I Shall Return. April nine, nineteen forty-two, dahil sa matinding hirap at gutom ay isinuko ni General Edward Pickering ang Bataan sa pwersa ni General Masaharu Homma. Ang U S A F E ay tumutukoy sa United States Army Forces in the Far East. Nagpatuloy ang pagtatanggol ng mga Pilipino hanggang sa pagsuko ng mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Bataan noong April nine, nineteen forty-two at ang Corregidor noong May six.
Ang mga sumukong sundalo sa Bataan ay pinagmartsa ng mga Hapon sa loob ng maraming araw ng walang pakain at inumin mula sa Mariveles, Bataan hanggang sa San Fernando, Pampanga. Mula dito ay isinakay sa mga tren at dinala sa Camp O'Donnell sa Capas, Tarlac. Sa ating kasaysayan, ito ay tinawag na Bataan Death March. May six, nineteen forty-two, isinuko ni General Jonathan Wainwright ang Corregidor sa mga Hapon, kasabay nito ang pag-utos sa pagsuko ng lahat ng puwersa ng U S A F E sa buong Pilipinas. Sa pagsuko ng Bataan at Corregidor ay tuluyan nang napasailalim ang Pilipinas sa bagong mananakop. Pinangakuan ng mga Hapones ang mga Pilipino na bibigyan ng kalayaan kung ito ay makikiisa sa patakaran nilang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere. Ang Greater East Asia Co-Prosperity Sphere ay konsepto ng mga Hapones ng isang samahan na nagkakaisa at nagsasarili sa rehiyon ng Asia-Pacific na nasa ilalim ng kontrol ng Hapon. Ito ay magiging ideolohikal na bagong kaayusan ng Japan na katumbas ng isang malayang imperyo na umaabot mula Manchuria hanggang Dutch East Indies at kabilang ang China, French Indochina, Thailand at British Malaya bilang mga satellite state. Ito ay sa ilalim ng slogan na Asia para sa mga Asyano o Asia para sa mga Asyano. Nilayo ng Japan na tiyakin ang pampolitika at industrial na kapangyarihan nito sa rehiyon habang hindi kasama rito ang parehong imperialismong Europeo at impluwensyang komunista. Noong nineteen forty-three, nilikha ng mga Hapon ang panimulang lupon sa pagsasarili ng Pilipinas na binubuo ng mga Pilipino at inatasan itong maghanda ng isang saligang batas bilang paghahanda sa republikang kanilang ipagkakaloob. Bago nangyari ito, pinawalang bisa ng mga Hapon ang mga partidong politikal na naitatag noong panahong Commonwealth. Bilang kapalit nito, binuwag ng mga Hapones ang lahat ng partidong politikal at inutusan nila ang mga Pilipinong lumikha ng isang kapisanan sa paglilingkod ng Bagong Pilipinas o ang Kalibapi. At noong Setyembre twenty-three, nineteen forty-three, sa unang pagtitipon ay nahalal na Pangulo ng Republikang ito si Jose P. Laurel. Ito ang pagkakatatag ng Ikalawang Republika ng Pilipinas. Noong October fourteen, nineteen forty-three ay pinasinayaan ang Ikalawang Republika ng Pilipinas na lalong kilala sa tawag na pamahalaang nasa patnubay ng Hapon.
Mga patakarang pampolitika. Sa ilalim ng Republika, lahat ng mga nanungkulan sa pamahalaang pambansa at lokal ay pawang Pilipino, ngunit hindi maaaring tumutol sa bawat naisin ng mga opisyal na sundalong Hapon na nakatalaga at nagmamatyag sa bawat kilos nila. Liga ng Militar na Hapones ang nagpapatakbo ng pamahalaan. Inalis ang halalan at ipinagbawal ang pagsasalita laban sa pamahalaan. Nagtayo ng maraming instalasyong militar at mga garison sa iba't ibang gusali ang mga Hapon. Bawat napaghihinalaang kumikilos laban sa kanila ay kinukulong at pinarurusahan ng iba't ibang karumaldumal na paraan. Naging laganap sa buong bansa ang walang awang pagpaparusa at pagpatay sa mga Pilipino. Naging instrumento ng kalupitan ng mga Hapones ang mga Kempeitai o Japanese Military Police at mga Makapili o Pilipinong Makahapon. Ang Kempeitai ay puwersang militar ng Japan sa mga sinasakop na teritoryo nito noong ikalawang digmaang pandaigdig. Espesyal na sinasanay sa mga pamamaraan ng interogasyon, ang gawain ng Kempeitai ay supilin ang lahat ng paglaban sa pamumuno ng militar ng Hapon na may kapangyarihang arestuhin at kunin ang impormasyon mula sa mga sibilyan, gayon din sa mga tauhan ng militar. Ang Makabayang Katipunan ng mga Pilipino, na mas kilala sa tawag na Makapili, ay isang militanteng grupo na nabuo sa Pilipinas noong December nineteen forty-four. Nag-recruit ng mga Pilipino bilang mga espiya at impormante upang ituro ang mga laban sa mga Hapones. Upang itago ang kanilang pagkakakilanlan, nagsusuot sila ng isang habi na basket sa kanilang ulo upang hindi makilala ng kanilang mga kapwa Pilipino. Mga patakarang pangkabuhayan. Ang salaping ginamit noong panahon ng Hapon ay ang kanilang yen na tinatawag ng mga Pilipino bilang Mickey Mouse money. Malalaking papel at maliit ang value na isinisilid na lamang sa bayong sapagkat wala namang gaanong mabibili sa mga palengke. Ito ay sa dahilang ang mga Hapon ang namamahala sa mga lupain, industriya, transportasyon at kabuhayan ng Pilipinas. Ang mga pagkain, bigas at alagang hayop ay sinasamsam ng mga sundalong Hapon kaya napakataas ng presyo ng mga bilihin.
Mga patakarang panlipunan. Walang kalayaan at pribilehiyo ang mga Pilipino. Ipinagbawal ang pagpapalimbag ng babasahing Ingles at ipinaturo sa mga paaralang bayan ang Nihongo, ang wika ng Hapon. Walang laya sa paggalaw at pagkilos ang mga tao maging sa pagbibiyahe. May curfew sa mga lansangan. Maraming kababaihan ang nilapastangan at ginawang libangan ng mga Hapon. Sila ay tinawag bilang mga comfort women. Ang mga kalalakihang napaparatangan ng pagiging gerilya ay inilalayo sa kanilang mga pamilya at ikinukulong sa mga garrison at pinahihirapan hanggang sa mamatay. Bilang tugon ng mga Pilipino sa kalupitan ng mga Hapon, ay maraming Pilipino ang sumali sa kilusang gerilya na itinatag ng mga dating sundalong Pilipino at Amerikano. Lumaban sila sa mga Hapon hanggang bago ang pagbabalik ng mga Amerikanong sundalo sa Pilipinas noong nineteen forty-four. Ang pinakamalaking pangkat ng mga gerilya ay ang Hukbalahap o Hukbo ng Bayan laban sa mga Hapon na itinatag ni Luis Taruc. Karamihan sa mga miyembro nito ay ang mga magsasaka mula sa gitna at katimugang Luzon. Bukod dito, nagkaroon din ng pagkilos ang mga sibilyan. Kalunos-lunos ang naging kalagayan ng mga Pilipino sa ilalim ng mga Hapon. Ang kanilang pangako na mapayapa at maunlad na pamumuhay sa ilalim ng Greater East Asia Co-Prosperity Sphere ay nanatiling pangako lamang. Dahil dito, hindi nila nakuha ang pakikiisa ng mga Pilipino. Dumating si General Douglas MacArthur at si Pangulong Sergio Osmeña kasama ang maraming mga Pilipino at Amerikanong sundalo sa Leyte noong October twenty, nineteen forty-four. Naghatid siya ng talumpati sa radyo sa mga mamamayang Pilipino at sinabi niyang, "Bayan ng Pilipinas, nakabalik na ako," o I have returned. Sa biyaya ng makapangyarihang Diyos, muling tumayo ang ating mga pwersa sa lupain ng Pilipinas. Sa mga susunod na aralin ay tatalakayin natin kung paano lumaya ang Pilipinas. Bilang pagtatapos ng ating aralin, narito ang talahanayan para sa pagbubuod ang Pilipinas sa panahon ng Hapon, nasakop na bansa ang Pilipinas. Pamamaraang ginamit ng Japan sa pananakop ay pakikidigma, biglaang paglusob sa mga base militar at lakas militar.
Patakarang ipinatupad ng Japan ay pagtatatag ng Republika, Ikalawang Republika. Para naman sa pampolitika ay ang batas militar, inalis ang halalan at ipinagbawal ang pagsasalita laban sa pamahalaan, pagpapatayo ng maraming instalasyong militar at mga garison, pagbabawal ng pagsasalita laban sa pamahalaan. Sa pangkabuhayan ay ang Mickey Mouse money at direktang kontrol sa lahat ng aspektong pang-ekonomiya ng bansa. Sa panlipunan, ipinagbawal ang pagpapalimbag ng babasahing Ingles at ipinaturo sa mga paaralang bayan ang Nihongo, ang wika ng Hapon. Nagkaroon din ng maraming comfort women at ipinatupad ang curfew. Bilang tugon ng mga Pilipino, nagtayo sila ng mga partido politikal, nagtatag ng mga kilusan, pangunahin ang kilusang gerilya, at nagkaroon din ng pagkilos ang mga sibilyan. At ito ang kabuuan ng ating aralin para sa Week seven, Part one. Laging tatandaan, mag-aral is fun sa Aral Pan.